Hello, good morning mga idol, no? Good morning. So andito na po nagbabalik si Barsing 3D Vlog, no? So ayan. So ngayon mga idol, kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, please paki-subscribe naman po at paki-like and share and click the notification bell para maging updated naman po kayo sa aking mga video, no? So ayan. So ngayon mga lods, kahapon hindi po ako nakapag-upload, no? Dahil nilakad po ako. So ngayon update po tayo mga lods, no? So maraming maraming salamat pala sa pagsuporta sa aking mga video, no? So shout out sa inyong lahat, no? Shout out sa mga bagong subscriber at saka bagong viewers natin sa ating FB page, no? So maraming maraming salamat sa inyo, no? Ayan. So thank you, thank you talaga. So pasensya kahapon hindi po tayo nakapag-update, no? So ayan. So ngayon mga lods, bago po ako magsimula, recap muna tayo sa result kahapon, no? So tara mga idol. Welcome back again, welcome back mga lods, no? Welcome back. Andito na po, nagbabalik si Barsing 3D Vlog. Ayan. So kahapon mga lods sa 2 PM, no? <clears throat> Sa 2 PM is 639, no? 639 kahapon, no? Hindi pa tayo nakapag-update kahapon, no? So sa 5 PM naman, 399, no? So kung nanalo kayo kahapon, so congrats, no? So sa 9 PM is 077. Ayan, yan po ang mga result kahapon, no? So pasensya. Okay. Okay, sige mga idol, no? So ngayon mga idol, isulat ko po dito bago po ako magsimula sa aking ano, sa aking mga pasyor at saka pairing guide at saka probables. Isulat ko po dito yung last day kasi ngayon eh. Ayan, last day. Last day po. Ayan, ano ba to? Tawag na lang. Ano na lang lagay dito ni ano, maintain. Hanggang ngayon na araw lang po, no? Hanggang ngayon na araw, no? Ito. 581 at saka delete ko muna, pangit. 580. Target rumble yan, no?
Hanggang ngayon lang po na yan, hanggang ngayon, no? Pag hindi lalabas yan, talo tayo. Pero may bago pa naman, may bago naman tayong ano, pamintin. So siguro bukas ko na lang ibigay para baka kasi lalabas to ngayon eh, no? Yan, sige. Yan po, oh, pamintin, no? Hanggang ngayon lang na araw na yan. Okay, kasi binigay ko na po yan ng 18 ata, no? So ayan. Okay. Delete, no? So ayan mga idol, no? So ngayon, ito po ang pasyor ko sa araw na ito, no? Sa araw na ito is 1-3. Tandaan nyo po palagi mga idol, ito ka Barsing 3 Vlog, lahat po ito prediction lamang, no? Wala po itong kasiguraduhan. Wala pong makapagsasabi kung ano talaga ang lalabas sa PCSO, no? Lahat po ito prediction lamang, no? Sana matalo man tayo o manalo, good vibes pa rin tayo, okay? Good vibes pa rin tayo mga idol. Yan. So yan mga idol, ito po sa akin, tandaan nyo po, mag-pick 1, mag-pick 2 po yan, no? So nasa inyo na yan, kung meron kayong maganda pamares dyan, eh, mas mabuti, no? Mas mabuti, no? Yan. Sa aking Barsing 3 Vlog, ito lang po sa akin. 1-9, no? Ang cute. Sa 9 ko. Yan. So, pangalawa, 1-5, no? Pangatlo, 3, 8, no? Pangapat, 3, 6, no? Ang binalik ko po ang result kahapon na 3, 6, baka lalabas yan, no? Ayan. Okay. Mga idol, kung meron po kayong maganda pamares dyan sa lahat ng pairing guide natin, mas mabuti, no? Baka marunong kayo magbigay ng pamares niyan, eh, mas maganda, no? Ito ka Barsing 3 Vlog po, lahat po ito prediction lamang, no? Yan. Okay. So, sa 1 mga idol, sa 19, ito ang sa akin. 109, 194, no? 196. Target rumble mga idol. Yan. Yan po, no? Yang tatlo na yan. So, pili lang po kayo, no? Kung saan ang gusto nyo. So, pili lang po yan. Tatlo yan sa 19, no? So, maraming maraming salamat ha sa pagsuporta nyo sa aking video, no? Sa aking YouTube channel at saka sa ating FB page. Thank you, thank you kayo, no? Kahapon hindi tayo nakapag-update dahil may nilakad si Barsing 3D Vlog, no? So, yan. Okay. Yan po. Yan. So, dito na po tayo sa 1.5, no? So, 1.5 mga idol.
Sa 1-5 mga idol, no? Ang 1-5, ito pong sa akin. 1-5 4, no? 158, no? 157. Yan. Tatlo lang yan mga lods, no? Tatlo, no? Tatlo lang po yan. Yan po, target rumble, all draw po lahat palagi, no? All draw. Sa gusto lang po, sasabay ng aking mga numbers, ha? Dito po Kabarsing 3D Vlog, wala po itong pilitan dito. Lahat po ito ay prediction lamang, ha? Wala po itong pilitan. So, sa gusto lang po sasabay, okay? Yan po, ayan. Okay. So, dito tayo sa 38. So, bilisan natin dahil may pasok pa si Barsing 3D Vlog, okay? Yan. Sa 38 naman mga idol, pangit, no? Palitan natin. Para ano talaga. Baka kasi lalabas eh. Yan, 38, no? Sa 38 mga lods, ito Kabarsing 3D Vlog. 381, no? 381. Target rumble yan. Pangalawa, 386, no? Pinagpares, pinaggawa, ano ko yan? Dalawa, no? Yan. So, pangatlo, 380. Yan. Yan po, no? Yan lang po, tatlo yan. So, tatlo lang po yan, no? Okay, tatlo. Ayan. Okay. So, pili lang po kayo kung may magustuhan po kayo dyan, okay? Yan. No, pili lang kayo dyan, okay? Ayan, okay. Okay. So, dito tayo mga lods sa ano? Sa 36, no? Sa 36. Okay. Sa 36 mga lods, ay bago po ang lahat, no? Bago po ang lahat. So, isali ko po to, nakalimutan ko, no? Dapat, ito meron to, oh. 1, 9, 5. Oh. Yan. Hindi ko kasi nalagay na ano, nakalimutan ko. Yan. Target rumble po yan, all draw mga lods, no? Diyan po galing, oh. Diyan po galing, no? Diyan po galing, no? Nakalimutan ko. Okay. Diyan po. Okay. Ayan. So, ngayon, dito na naman tayo sa 38. So, mga idol, last day po ngayon sa ating pamintin. So, baka lalabas po ngayon, no? So, baka lalabas po. So, sa gusto lang po sasabay ng ating mga numbers, no? Ayan. So, sa gusto lang po, wala namang pilitan dito. Okay?
Ayan. Sa 36 mga lods, itong sa akin din, no? Basta may yan mga lods, binigyan ko ng pamares yan, yung 3, 3, 8, 1, no? Sa 36 din, yan po, pamares din na yan. Okay. Yan po, no? Pangalawa, ito po, 360. Yan na po yan lahat. Okay? Yan lang po lahat, no? So, ayan. So, nasa inyo na yan mga lods. So, good luck sa inyo lahat palagi mga idol ha. So, good luck sa inyo and God bless lahat. Okay? Bye-bye. Ingat po kayo palagi. Bye-bye.